May birth certificate talaga siya. Pwede makita?
Nahihirapan na, na ako.
Nahihirapan na pong.
Gusto ko nang mamatay.
Ay, kami Lola, inihiling namin, humaba pa buhay namin. Eh kayo, gusto nyo nang mamatay. Yung mga kaibigan nyo, asaan na sila? Patay na lang. <laughs>
Ewan ko.
Yung mga kaidaran ni Lola, siyempre bihira talaga umabot na isang daan. Yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Sa araw-araw po nating pagbablog, sa haba-haba na ng panahon na ating pagtulong sa ating mga lolo't lola, meron po tayong natagpuan mga kababayan na isang lola na nagkakaedad one hundred four. Totoo nga kaya yung sinabi nila sa atin or totoo kaya yung nakalap nating balita na lolang one hundred four? Mapapasana all na lang talaga tayo mga kababayan dahil lagi natin naririnig or sinasabi ng karamihan, sana humaba pa ang buhay natin. Sana umabot pa ako sa ganitong edad. Yon ang malimit kong marinig, yon ang malimit sinasabi ng karamihan. Pero syempre mga kababayan, samahan nyo ko para magkaroon din tayo ng idea. Paano nga ba? Ano nga ba ang sekreto para umabot ng one hundred four? No? Samahan nyo ako mga kababayan. Hi Lola! Kumusta po kayo? Lola, kumusta po kayo?
Mabuti.
Ay, anong pangalan ni Lola?
Pangalan ko, Basilia.
Opo.
Basilia Irangan.
Basilia? O, ilang taon na po si Lola?
Mas, mahigit na isang tao, isang ano,
Mahigit ng
mahigit ng isang taon, kung ano, ano yun, isang daan.
isandaan. O, ilan po ang anak ni Lola? Lola, anak niyo po ilan?
Isa, dalawa.
Sino kasama ni Lola sa bahay? Kayo po? Hi ma'am, magandang hapon po.
Daddy Frankie.
Ayan, kumusta po kayo, Nay?
May na-message, Daddy Frankie.
Po?
Ako yung nag-message sa yung kausap niyo yung one hundred na lola din.
Saan po? Opo.
Tapos sabi ko, Daddy Frankie, ang inay ko one hundred four na siya. Sabi
Ah, one hundred four na po talaga siya.
ko,
Kailan po siya ipinanganak?
nineteen twenty-one at nineteen twenty-one yata yun.
nineteen twenty-one.
Nandoon yung ano niya.
May birth certificate talaga siya.
Opo.
Pwede makita? Ayun, oh, di, ayan mga kababayan.
Inom, inom.
Ang swerte ni Lola, ano mga kababayan? Naka, at one hundred four, nakausap pa, no? Medyo mahina lang ng konti, pero maliksi pa. Lola, nakakalakad pa po kayo. Ah, kasama itong walker nyo.
May,
Alam mo pa ba, Lola, kung ilan ang anak nyo po?
ewan ko. Ala,
Ilan po anak ni Lola?
dalawa. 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 Ang, ang anak ko dalawa na lang.
Dalawa na lang, <laughs> dalawa na lang daw. Pero anim daw yung anak nyo po.
Mm.
Hintayin natin yung anak ni Lola, mga kababayan, no? Pero very lucky, ano?
Nahihirapan na, nahihirapan na, na ako.
Nahihirapan na pong.
Gusto ko nang mamatay.
Ay, bakit ganun? Huwag.
Mm. Mahirap. Mahirap.
Mahirap na po.
Mm.
Mahirap ba makaabot na isang daan? <laughs> Ba't, iba? Kami, Lola, inihiling namin, humaba pa buhay namin. Eh kayo, gusto nyo nang mamatay.
Mm.
Allah, masarap pa mabuhay, Lola.
Ganito ko naman. Wala na akong silbi.
Ay, hindi. Mahalaga po kayo. Mahalaga kayo, lalong-lalo na sa mga anak nyo po. Huwag nyo sasabihin yon. Manood po kayo ng balita para hindi kayo mainip. No?
Mm.
Nanonood pa ba kayo, Lola, ng balita?
Kung minsan,
Akong minsan. O kaya mga ipagchismisan kayo dyan sa kapitbahay. Yung mga kaibigan nyo, asaan na sila?
ewan ko.
Patay na lang. <laughs>
Ewan ko kung saan.
Yung mga kaidaran ni Lola, siyempre bihira talaga yung umabot na isang daan.
Mm.
Kapatid nyo, Lola, nasaan?
Wala na akong kapatid.
Ah, wala na po kayong kapatid.
Mm.
Asawa nyo po?
Wala na rin.
Wala na rin. Ang, lak- ang laki ng bahay ni Lola, mayaman.
Hindi, hindi ako mayaman.
Hindi ka mayaman, ganda ng bahay nyo eh.
Nasa baol pa yata yung birth certificate ni Lola. Kahit wala po, okay lang.
Hmm.
Lola, anong sikreto mo? Ba't umabot ka ng one oh four?
Ewan ko na. Marami naman akong trabaho. Nung ano,
Anong trabaho mo noon, Lola?
ganito, magwalis, magsa, magluto.
Ah, magwalis, magluto.
Mm.
Nung bata ka po, anong trabaho mo nung kalakasan nyo pa?
Marami.
Marami. Kaya pala mayaman kayo kasi masipag kayo noon.
Mm.
Ay, meron nga.
Gusto ko nang mamatay.
Gusto nyo nang mamatay? Wag. Masarap pa mamuhay.
Mm.
Ay.
Kay Daddy Frankie kasi hindi ko na ng birth certificate niya.
Ito po.
Oo.
A certificate of resig, ano?
Yes, recognition.
Recognition. This certificate is award to Basilia Cariaso. Ayan. Irangan. twenty twenty-three Centennial, Centenarian. Born April twelve, twenty twenty-one. Ay, ang galing nga, no? Pinanganak siya noong April twelve, twenty twenty-one. Kaya ngayon, one oh four na siya. Ang galing, sana all na lang, no? Nakatanggap na po si Lola.
Opo, nang noong ano, twenty two years ago.
Ah, two years ago. Oh. Kayo po yung nag-message, Nay.
Opo.
<laughs> Salamat.
<laughs> Pero nakita ko po kayo na ano, na kinakausap niyo si Lola na one hundred. Sabi ko, Daddy Frankie, sinang ko, one hundred four na siya, sabi ko.
Opo. Ilan po kayo magkakapatid?
Anim po.
So, ilan taon na po kayo?
seventy-six month, seventy-seven sa next month po.
Sana humaba rin ang buhay nyo kagaya ni Inang.
Kaya po.
Ba? Bakit po?
Mahirap ano, mag-aalaga ng ganito.
Bakit?
Nahirapan ka po.
Ah, mahirap. La
Okay, kasi, kasi sila lagi sasabihin sa ano sa akin na gusto ko nang mamatay.
Opo, yun ang lagi niya.
Sabi niya, kasi nahihirapan ka na, sabi sa akin. Sabi ko, hindi, hindi kami nahihirapan, ina, na mag-alaga sa iyo, basta buhay ka lang, sabi ko.
Opo.
Pero pag nagising ng gabi, kunin mo na ako, gumaganon siya.
Oo, nananalangin siya.
Opo.
Pero hindi pa siya masyado ulyanin naman.
Ulyanin na rin po kasi ulit-ulit pag pumasyado mga apo niya, inulit-ulit kung sino sila.
Ah, ulyanin na rin. Mm. Mm-mm. Pero napakaswerte. Yung asawa nila, ilang taon nung namatay?
Ah, seventy-two.
Oh.
Kasi taga-inom din yun, eh, yung tatay ko.
Ah.
Sila sila walang bisyo po.
Pero kayo, ah, walang bisyo. Sa pagkakatanda nyo po, nung kalakasan pa ni nanay, ano yung mga hilig niyang kainin?
Gulay po.
Gulay lang talaga.
Gulay lang po, 'tsaka isda, opo.
Hanggang ngayon. Isda, gulay.
Opo.
Hindi siya kumakain ng pork, baboy?
Madalang. 'Pag bibili mo, eh, aano niya, gusto niya yung gulay.
Madalang. Ah, gulay lang. Kaya yun ang alam nyo talagang nagpapahaba ng buhay. Pero kayo po sa seventy-six?
'Tsaka Opo, seventy-seven na po next month.
Malakas pa. Ah, seventy-seven.
<chuckles>
Oo. Pero bakit nasa inyo si nanay?
Kasi balo po ako, eh, yung asawa ko wala na wala na rin.
Ah.
Tapos wala na dito yung mga anak ko kaya dito ko nag-stay.
Mm. Kaya kasama niya.
Sa bahay ni inang, opo, kasi wala siyang kasama.
Opo, napakabait niyo po, ano? Tsaka maalagain kasi yung mga ibang lolo, lola na nakikita namin, hindi naman sa pag-ano, lalo na't ganito edad, medyo may amoy na, yun yung mga, may mga nakita na kami na hindi naalaga, hindi napapaliguan, hindi nabibihisan ng regularly.
Mm.
Pero si Lola, mabango, malinis.
Kasi sa isang araw maliligo 'yan, hindi naman araw-araw.
Opo.
Pero 'pag gusto nilang paliguan, 'pag gusto, gusto, pero 'pag ayaw hindi ko pinipilit po.
Mm.
Pero ano lang 'pag maglagpas ng isang araw bago sila maligo.
Opo. O kasi pag nagkakaedad, medyo ginawin na.
Mm.
Hindi naman sila sakitin masyado.
Opo. Eh, marami ak hindi nga sakitin, ah, Daddy Frankie, kasi ako nga sakitin pa.
Oo, masakitin pa yung nag-aalaga.
Opo.
Kaya pala nabanggit mo kanina na, na mahirap mag-alaga ng ganitong edad din.
Opo.
Masarap na kasa...
Masarap na ano, kasama ang magulang, pero 'pag ganito yung edad nila na ano, lali lagi mo naririnig na, "Mamatay na lang ako, gusto ko ng mamatay," sabi nila.
Opo. Mm.
Pati ako nahihirapan kasi sinasabi nila noon, "Bakit niyo sinasabi niyan inang, eh, inaalagaan naman kayo," sabi ko sa kanya.
Mm.
"Nahihirapan ka na," sabi sa akin. "Hindi naman ako nahihirapan inang," sabi ko, "gusto ko mabuhay pa kayo," sabi ko, "hangga't kaya ko alagaan namin kayo," sabi ko sa kanya.
Opo. Opo, no? Kasi marami pong nangangarap na maraming nagdarasal na makasama pa ng mahaba ang kanilang ina.
Opo.
Kagaya ko po, maagang nawala ang aking ina.
Opo, nakita ko po yun nawala yung mother niyo.
Opo.
Eh, malakas pa yung mother niyo, 'di po ba?
Opo, biglang nawala. Mahilig kasi yun sa karne.
Karne. Eh, ako nga po da Daddy Frankie, may sakit ako sa puso, eh.
Opo. Mm.
Kagagaling ko lang sa ano, sa
Mm.
Kaya nga bilib na bilib ako, ako sa mga lolo't lola, hindi ko talaga matiis na hindi kausapin yung mga lolang matataas yung edad.
Opo.
Kaya nga actually po nabasa namin yung comment nyo kaya kami nakarating dito.
Opo.
Salamat po.
Salamat po sa pagdalaw po, Daddy Frankie.
Oh.
<chuckles>
Opo, salamat sa ano uh, pag-support ninyo kay Daddy Frankie.
Opo.
At uh, masaya ako na nakila.
Araw-araw po, eh, ini sini-share ko yung ano niyo, lagi.
Thank you po. Ito, hawakan nyo po. Lola!
Mm.
Oh, wa- bakit nagdarasal ka daw na gusto mo nang mamatay, eh gusto ka pa makasama ng mga anak mo?
Mm. Nan- nahihira, mahirapan silang mag-asikaso sa akin.
Ay, hindi po. Masaya po sila na alagaan ka.
Mm. Mm. Mm.
Marami naman yung anak nyo eh.
Mm.
Hindi na niya mabanggit.
Anim, anim po ang anak ni inang ko.
Oh, hindi na niya masabi lahat. Dalawa na.
Hindi po, oo. Isa yung patay na.
Oh. Pero pag pumupunta naman yung mga anak, kilala pa niya.
Oh, kilala ko yung mga anak ko.
Matagal bago niya ano, pati mga apo niya matagal ba niya bago niya maalala.
Matagal bago maalala. Pero siguro kayo nakasama lagi, kilala niya. Oh. Lola, ako po si Daddy Frankie.
Mm.
Salamat na pasyalan ko po kayo.
Mm, salamat.
Bibigyan ko po kayo pambiling gatas.
Maraming salamat po.
Ayan. Pero wag mong sasabihin na mamamatay na ha, kasi iiyak yung mga anak mo. Naiiyak si nanay.
Mm.
No?
Mm.
Oh. Si God lang po ang makakapagdesisyon nun.
Opo.
Diba? Wala naman po tayong magagawa kung si God lang. Pero sa edad ni Lola, talagang very blessed po.
Oo.
Opo.
No? Lola!
Sa lahat silang magkakapatid, Daddy Frankie, siya lang po buhay.
Ay, ganun. Ilan po sila magkakapatid?
Anim.
Anim din.
Mm.
Siya na lang natitira. Siya siguro pinakamataas ang edad.
In hindi, yung may tatlo pang panganay niya.
Ilang taon nung namatay yung mga yun?
Mga wala pa yatang ano, mga seventy plus, eighty plus lang.
Ah, so, sa kanila magkakapatid, siya yung pinakamahabang buhay. Opo, no? Tsaka sa inyo po, seventy plus, talagang malakas pa. Kaya very lucky yung, ano, iba talaga pag maingat sa katawan.
Tuhod ko nahirapan ako, tuhod, opo.
Ah, masakit na ang tuhod.
Ayokong uminom ng gamot na marami kasi 'di ba may side effect po yung mga gamot.
Yes po.
Kaya minsan naglalaga na lang po ako ng mga dahon-dahon.
Hmm, oh.
Kaya lang may sakit din sa puso, enlarge, opo.
Yun lang po, Lola, ha? Nay, kaya po kami nandito dahil nabasa rin namin ang message nyo at saka yung mga ganitong edad gusto talaga mapasyalan ni Daddy Frankie para masa-, mapasaya naman natin.
Opo, salamat po. Opo, maraming salamat.
Dahil very blessed talaga galing sa ating Panginoon. Bihibihira na po yun.
Kasi ngali kanina lang po ako nagli message yata sa inyo.
Mm-mm.
Sabi ko, one oh four na rin po yung inang ko, Daddy Frankie, sabi ko, hindi ko akalain.
Opo. Siya yung kasama niyo sa picture.
Opo.
Lola, malakas pa mata ni Lola. May dala akong five thousand para sa iyo po. Pagpasensya nyo na po.
Marami pong salamat.
Ay, <laughs> nakaiyak naman si Lola. Kaya pang hawakan? Pambili mong gatas.
Salamat po.
Oo.
Binibiling ko yan ng gatas, Daddy Frankie, yung Ensure ang gatas niya, no?
Opo.
Maraming salamat.
Kaya malakas siya.
Mm-mm. Very good.
Ah.
Sige Lola, palakas ka ha. Hindi ko na masyadong habaan usapan natin.
Opo.
Alam kong ayaw kong mapagod ka po. Ang gusto ko lang ay nakilala kita. Lola, naka-video tayo.
Opo.
I-upload namin to. Makikita ka ng mga anak mo.
Opo.
Anong sasabihin mo sa mga anak mo, Lola?
Ah. Ah. Ah.
Pag-ibabagong patay.
Ano sabi ano, sabi ko, ma, anak ko salamat, sabi ko.
<chuckles>
Mm-mm.
Ah.
Okay.
Ah.
Ayan. Thank you so much, Lola. Oh, ma'am, anak, gaya na aking sinabi, naka-video po tayo. I-upload namin. Anong mensahe mo sa mga kapatid mo po?
Ah, sa mga kapatid ko, ah, maraming salamat sa pag-aalaga din na nyo kay Inang. Tinutulungan nyo din po ako na sa minsan pinansyal din. Lagi nilang pinapasyalan si Inang dito. Bibigyan ng mga abasto ni Inang, <chuckles> mga biscuit, ganyan.
Ay, maraming maraming salamat po at binigyan ninyo ako ng pera ko.
Bibigyan ng pera, punta ng mga apo dito, bibigyan siya ng pera.
Mm-mm.
Tapos sabihin na, maraming salamat, pero mamamatay na ako.
Mm.
Sasabihin gano'n lagi.
Oh.
<laughs> Kaya minsan,
Hindi pa, Lola. Aabot ka pa ng two hundred.
Hindi na.
hindi. <laughs> two hundred ayaw na.
Ayaw. Ayaw na. Ayaw mo na ng two hundred. Bakit? Kaya pa yan. Malinis si Lola, oh, mabango. No? Parang dalaga. Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. At syempre kay nanay na nakasupport kay Daddy Frankie. Sila po ang dahilan kung bakit napasyalan natin si Lola, no? Mapapasana all na lang talaga tayo. Pero yun, uh, para sa mga anak na minsan nakalimot sa magulang, uh, wag natin uh, sayangin yung panahon. Alagaan na natin yung ating mga magulang. Ta salamat din sa mga kapatid nyo. Sabi nyo, napakabait nila.
Opo.
Tinulo, tinutulungan nila kayo sa inyong nanay, no? Kasi yung ibang magkakapatid po.
Kahit yung, ma- yung hipag ko, hipag ko dito yung sa likod bahay, pero patay na yung asawa niya, yung kapatid ko.
Up. Mm-mm. Mm-mm.
Tumutulong din sila, mga anak nila.
Mm-mm. Kasi yung ibang yung ibang magkakapatid, nagtutulakan sa pag-alaga eh.
Mga anak ko. <chuckles> Opo.
Oh, pero kayo talagang willing, willing na willing nandyan sa inyo.
Oh, kasi po wala naman po akong kasama, wala silang kasama, siya lang nag-iisa at saka yung kapatid kong bunso,
Mga, oo. Anak nyo po ilan?
Anim po.
Ah, anim. Nasaan yung mga anak nyo po?
Na nandito yung isa, nasa kabilang ibayo yung iba.
Ah, nasa abroad.
Opo.
Mapapanood po nila ito.
Opo.
Message nyo po sa mga anak nyo po.
Opo, ah, sa mga anak ko na kina Dina, Bina, Det. Eh, ang saya-saya ko kasi pinasyalan ni Daddy Frankie si Inang, nagbigay sila ng pinansiyal na tulong kay Inang.
Oo.
Maraming maraming salamat din po sa inyo kasi sa lahat sa mga tulong niyo sa amin, pagsuporta niyo sa amin ni Inang. Maraming maraming salamat po sa inyo, ingat kayo diyan lahat.
Ayun. Salamat po.
At maraming salamat din po kay Daddy Frankie at itong araw lang na ito,
Maraming maraming salamat po.
Mm.
sinabi ko ng pasyalan si Inang, nandito agad. Kaya maraming maraming salamat po Daddy Frankie.
<laughs> Thank you po, ma'am. Thank you po. Salamat po. Thank you kay Lord kasi nakarating kami dito.
Ay, maraming salamat, opo, opo.
No? So, yun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po dahil uh, isang lola na naman ang napasyalan natin. Biruin nyo, one hundred four. Pero gaya ng aking sinabi, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga taga uh, panood. Dahil hindi po magagawa ng Daddy Frankie ang mga bagay-bagay na ibinibigay natin pagtulong sa ating mga lolo't lola, especially kung hindi rin po dahil sa inyo. Kaya nawa, hindi po kayo magsawang sumuporta sa Team Daddy Frankie, lalong-lalo na sa ating mga kababayan O F W, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Mabuhay po tayong lahat. Muli po mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan.
Marami po
Nay, thank you so much po.
Thank you din po Daddy Frankie, maraming sumusuporta sa inyo dito Daddy Frankie.
God bless po. Ay, shout out po sa lahat ng mga kababayan natin dito.
Opo. Hanggang doon po sa may ano
Mabuhay po tayong lahat. Hello po. Ayan mga kababayan, ang daming nanonood sa atin. Ayan.
Kasi kilala kayo, eh.
Oh. <laughs> Salamat po. Lola, thank you so much po. God bless po.
Maraming salamat.
Okay, thank you. Ayan. Mataga, medyo late nang mag-response minsan yung isip ni Lola, no?
Opo.
Pero tama pa yung sinasabi niya.
Opo, minsan tama po, pero minsan mali <laughs> yung response niya.
Oh. <laughs> Thank you, sir. Bye-bye po. Sir, thank you. Ma'am, thank you po. Bye-bye, Lola. Thank you po. Hello, bye-bye. Ha? Nasa sasakyan sticker. Hmm?
Bye po.
Hello po. Ay, God bless naman. No? Oo. Ay, bakit walang short? Ha?
Meron po.
Very good.
Pwede magpa-picture?
Oh, sige, sige. Tara, picture tayo.
Thank you po.
Daddy Frankie, followers niyo ako.
Ay. Ay, sige po.
Pa-picture, kuya.
Pa-picture daw. Yon, thank you so much.
One, two, isa pa po. Okay.
Thank you.
Thank you po.
Thank you, Daddy Frankie.
Salamat po.
Followers niyo din ako, Daddy Frankie.
Thank you po. Ay, oh, picture di picture daw si nanay.
<laughs> Eh, diyan na po. Walang ano eh.
Ha? Ayan, ayan, oh.
Wala kaming wifi.
Ayan.
Oh. Sira na.
Thank you so much. Sticker, bigyan sila sticker. Thank you po. Ayan. Picture.
Kiki pala.
Ayan. Ito pa, ito pa. Thank you. Salamat po. Sige po, idol.
Video yan, boss.
Okay na po.
Video po yan.
Ay, stay.
Ah.
Saglit po, saglit.
<laughs> Thank you. One lang. O, yun na pala yun. <laughs> Sige po.
Paki ano na lang, lakbay ni Barag. Ini- Binablog na namin yung kambing, lakbay ni Barag dito tayo, sir.
Ha? Oh.
Eh, lakbay ni Barag, sir.
Lakbay ni.
Lakbay ni Barag. Nandito na yung sticker niya, sir. Oh.
<coughs> Oh, sige, sige. I-upload mo yan. Oh, dito ako. <coughs> Sino kasama ko?
Ako na lang, sir.
Sino ba si Lakbay ni Barag? Ay, ikaw. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, sa mapagpalang hapon sa atin lahat. Ayan, na-meet natin si Lakbay ni Barag, mga kababayan, at uh, very blessed kasi bibigyan daw ako ng kambing. Ayan. Salamat, idol, no? Nag may page mo yan. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, eight million followers sa Facebook page ni Daddy Frankie. Paki-support po, Lakbay ni Barag. Ayan, God bless po sa atin lahat. Mabuhay po tayo. Thank you. Salamat! Bye-bye! Thank you po. Salamat. Thank you po.